Pangiti-ngiti at patawa-tawa, ngunit pagdating sa ring, nagiging halimaw na ang persona. Ganyan si Manny Pacquiao, gugulpihin ang mga kalaban, ngunit pagtapos na ang eksena, respeto na ang makikita. Mga dating nakabangga ni Pacman sa ibabaw ng lona, mataas pa din talaga ang respeto sa pambansang kamao. November fourteen, two thousand nine na magharap sina Miguel Cotto at Manny Pacquiao para sa W B O Welterweight Championship. Sino ang mag-aakala na after twelve years, e sasadyain pang dalawin ni Miguel Cotto ang dating katunggali para sabihan ng good luck sa nalalapit nitong laban kontra sana kay Spence na nauwi kay Ugas.
Three. There you go.
Isipin nyo mga idol, ginulpi ng todo ni Pacman si Cotto at pinahinto sa ika-twelfth round ng laban. Ngunit ang pangyayaring ito ay hindi makakapigil sa Puerto Rican boxing superstar na magbigay ng respeto sa nag-iisang eight division world champion. Hindi man matanggap ni Adrien The Problem Broner ang desisyon ng mga huradong i-award ang W B A World Welterweight title kay Manny Pacquiao. Nabanatan tuloy sa internet ang four division world champion.
What you? I beat him. Everybody out there know I beat him. I beat him.
Mukhang si Adrien Broner lang ata ang nagsasabing hindi niya pinaporma ang ating pambansang kamao noong January nineteen, twenty nineteen. Gayunpaman, kahit na alam natin na kakaiba din ang karakter nitong si Broner, eh marunong din palang magbigay ng galang sa isang alamat. Habang nagpapainit noon sa locker room si Pacman, bumisita si Adrien Broner na may bitbit na resibo na mukhang tumaya at pumusta sa ating pambansang kamao. Bago makipagdigmaan si pambansang kamao Manny Pacquiao kay Adrien Broner, sumaglit muna sa locker room si Floyd Mayweather Senior kasama ang buong tropa para kamustahin si Pacquiao. Pinanood ni Senior kung paano mag-hand wrap si Manny. Matapos nga mag-hand wrap at magsuot ng gloves, bumisita naman saglit si Junior at bumulong ng good luck kay Manny bilang patunay ng respeto ng Amerikano sa Pinoy. Matatandaan na tinalo ni Floyd Mayweather Junior si Pacquiao noong twenty fifteen. Masakit man sa damdamin ng mga Pinoy fans ang nangyari, natanggap din naman ang kinalaunan.
Nine.
Bago ang ikatlong pagharap ni Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez noong twenty eleven, naligaw sa pamosong Wildcard Gym si Golden Boy C E O Oscar De La Hoya. Nabanggit ni De La Hoya na ang pakay niya talaga noon ay si Amir Khan dahil alaga ito ng kanyang promosyon. Nagkataon naman na nag-e-ensayo din si Pacman at sa kauna-unahang pagkakataon, na-witness ni De La Hoya ang disiplina at determinasyon sa training ni Manny.
Yeah, I've never seen him train ever. First time. Uh, I'm actually here to see Amir Khan. He's uh, under Golden Boy Promotions, and uh, yeah, we do a karaoke nice.
Very good.
You know,
I don't know why why he you know stayed and you know
yeah, yeah, yeah. He, st- he got hit.
even he he trained with me in Baguio, you know.
Yeah, I know, I know. That's why he was. He looked good. He looked strong. He looked strong. So.
That's good.
Sinorpresa naman ni Jesse Vargas si Pacquiao habang naghahanda kontra kay Adrien Broner. Nagkagulo ang media para kunan sila ng litrato. Pinaunlakan naman ng dalawang boksingero. Natalo man si Vargas kay Pacquiao pero hindi nawala ang taas ng respeto nito sa pambansang kamao. Dalawang beses nagbakbakan sa lona sina Marco Antonio Barrera at Manny Pacquiao. Hindi man nakabawi ang Mexicano, eh hindi naman nawala ang paghanga nito sa narating ng ating pambansang kamao. Na-interview pa nga ni Barrera si Pacman habang nakasalpak sila sa lona at binalikan nila ang kanilang laban na parang magkaibigang matagal na hindi nakapagkwentuhan at nagkita. Nagkantyawan pa ang dating magkaribal. Naalala ni Pacman na natapakan siya noon ni Barrera at bumagsak tapos binilangan ng referee. Nakakatuwa nga ang isinagot ni Barrera dahil hindi daw naging maganda para sa kanya ang nangyari dahil lalong nagalit si Manny Pacquiao.
I remember the first round that uh, I he stepped my, my foot and <laughs> I got fall down.
San Antonio. I remember. Yeah, when you go down.
And then <laughs> yeah, yeah, and then the referee count.
Yes, I remember. <laughs> Yes.
<laughs>
But bad for me because you up uh, more angry for me, <laughs> for myself. But was a very good come to the to the gym. I see you have in my in your list. <laughs>
What's that? <laughs>
Sinadya naman ni Eric El Terrible Morales si Pacquiao sa kanyang tahanan para kumustahin para sa preparasyon nito kontra kay Keith Thurman. Binalikan nila saglit ang kanilang trilogy at ang nakakatuwa, eh sinundan din pala ni Morales ang yapak ni Pacman sa politika.
You showed him something. Now he's a congressman too. <laughs>
Noong twenty eighteen, naging congressman sa District seven ng Tijuana si Morales. At nang tanungin kung gusto niya din daw maging senador, masaya na daw si Morales sa pagiging congressman.
I don't know if he wants to be a senator, but ¿quiere ser senador?
Sa presko noon sa nakansel na laban ni Spence at Pacquiao, isa sa mga boxing panelist ang twenty nineteen opponent ng ating pambansang kamao na si Keith One Time Thurman. Hindi agad nakilala ni Pacman si Thurman dahil sa bagong hairstyle nito at malapad na noo. Pero nang maalala, nagkabiroan agad ang dalawa.
It's the dog. Huh? You still got the dog.
My doctor has a dog. I go to her office every week, and the dog's name is Man. Hey, good luck to you, my man.
Pumabor man noon si Thurman kay Spence, mas lalong umangat ang respeto ni One Time sa nag-iisang eight division world champion.
He wants to be in a training camp to fight the best in the world, and that's very admirable.
Thank you. Thank you. Thank you, brother.
Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless.